Hi, good morning, good morning, Israel, mga kailong. Good morning sa inyo. It's me again, Adnel-G. <laughs> Dito na naman tayo sa labas as usual, di ba? <laughs> So, ayan, napakalamig na dito. At kailangan ko lumabas talaga ng umaga. Uh, nakakapag-warm din, di ba? <laughs> So, yon. Andito na naman tayo sa labas. At syempre, pupunta ulit tayo kay Gar. Kung ano ang kayang ibigay ni Gar ngayong araw na ito. <laughs> Ayan. Thank you, thank you for watching. So, nakakapagod din. Pero ang sarap sa feeling yung pinagpapawisan ka. Oops. What is that? Oh, ang dami. Ayan, tingnan mo. Oh, mga damit. So, ang dami ng damit. Ayan natin to. And then, another damit siya. Ayun, ang dami. Mga damit. So, lagay natin sa ating lagayan. Ang aming mahiwagang lagayan. So, yan. Lalabitin na lang natin. Ito kasi ang dami. Saan na to ang mga bote? Nice. Yan, labit natin. Ito yung mga basura. <laughs> Napakadami niya. <laughs> So, papakita ko sa iyo pag uwi ko sa bahay kung ano yung mga laman nito. Unboxing natin. No? Let's go. So, ayan na yung nakuha natin. I-unbox natin ngayon din. Ayan. Kita ko sa inyo kung ano yung mga nakuha natin today. Ayan. Ang dami na natin nakuha. Uh, hindi ko talaga alam kung ano yung mga laman pa nito kasi nga mga nakalagay na sa plastic. Nakita ko lang na may mga damit. So, kinuha na natin. Pero tingnan natin kung ano yung mga laman at papakita ko sa inyo kung ano mga to. Ayan. One, it's the sinasabi nilang aesthetic. <laughs> Ayan, ang mga millennial damit. Oh, ano to? Bago pa. Ang bango pa. Ayan. Hmm. Puti-puti pa niya. Mga, ah, mga bedding siya. Oh. Wow, talaga naman. Hmm. Mga bago pa, mga nakatupi pa siya. Ang dami, no? Ang gaganda pa. Tapos mga punda ng unan. Oh. Okay, mahilig sa mga pinky-pinkish. Mga puso-puso ng mga beddings. <laughs> mm, diba? Ayan, ito yung ating unang plastic kasi kalahating plastic na yan sabihin na. Kaya syempre, andito din yung mga ibang damit. Ayan, mga pambata din siya. Napakadami din.
Yung mga pambata. So, hindi na natin masyadong ilalabas. Ay, ang cute eh. Hmm. Diba? Hindi na natin masyadong ilabas yan. Ito na lang malaki. So, tingnan natin kung anong laman nito. Wow, ang dami! Oh, di ba? Napakadami niya. So, labas natin. Ah, pambata, tran. Ayan. So, pipilian natin yan. Hiwalay natin yung mga puti sa mga decolor. Ito yung mga pang-baby. Ang cute. Mga pambata, no? Ah, mga pambata. Halos siya lahat. Ayan. Mga leggings. Mm. Ang cute nila, no? Mga siguro nagpalit ang mga bata. Siguro malalaki na sila. Ayan. Pwede to kay Ima. Brooklyn. Hmm. Kailangan ko ng pajama para kay Ima. Ayan, kasi hindi nabibilhan ng amo ko. Ang nag-iisa lang kasi ang anak ng aking alagas. Tapos lalaki pa, kaya mahirap uh, para sa kanya kung paano ba pumili ng mga damit para sa kanyang nanay. At saka alam mo naman pag lalaki, so hindi sila ganun ka atat sa magulang o sa kanilang mga nanay, lalo na at lalaki at babae ang ano. So ayan, ang gusto ko nito. Alam mo, gusto ko magkaganto ng malaki. Ewan ko ba ba't parang maliliit na kuha ko ngayon. Ayan, ang dami. Naka-plastic na to kanina eh. Mm-hmm. Tapos pantalon, puros pang bata. Siguro mga five years old, six years old. Tingnan natin kung ano, ano to. Oh, pang six years old siya. Ang dami niya, guys. Tingnan niyo. Mm, meron tayo nakuha nito kanina sa partner siya, no? Ah, parehas talaga siya. Oh, pang kambal. Diba, pwede ito kay kambal, oh. Pero malaki pa. <laughs> Ayan. Ito din, meron din ito kan. Oh, ayan, oh. Partner din sila, no? Siguro kambal tong may-ari nito. <laughs> Ayan, napakaswerte natin yan kasi marami pa rin tayo nakuhang damit. Kahapon, marami, meron din ako nakuha eh. Yung gusto ko yung mga gantong tela pag gantong mga winter.
Ayun lang mga kailang, thank you for watching. Bye-bye!